Ito yung BINUNGA leaves. Halos parang damo lang na tumutubo na puno. Kaya ibinahagi namin ito sa live video dahil sa mga karanasan ng lolo ko na may gumaling na may katarata sa mata. At ang bunga pala nito ay kinakain daw ng ibon at hinahalo din daw sa alak. Kaya yan po, kumuha po kami ng sample para po hindi po kayo malito. Dahil yung samak ay parang ngayon may kaliskis. Ang itsura ng dahon niya ay pabilog lang siya pero yung dulo niya ay patulis. At ito naman yung isang hawak ko, may tatlo po siyang kanto sa dulo. Ayan po ay kapatid niya ay samak. Hindi po yan yung ginagamit natin. At tong isa naman ay pepper tree. Ayan, halos magkamukha po sila. Ang pinagkaiba lang ng BINUNGA leaves ay para siyang may kaliskis. At dark po yung pagka-green niya. At ganito ang prosesong ginawa namin. Kumuha kami ng apat o limang dahon, saka namin to hinugasan upang matanggal yung mga dumi. Saka naman namin to ibinalot sa malinis na tela at saka naman namin pinukpok ito. Mas maganda guys kung mayroon po kayong uh, pangdikdikan upang uh, mabilis nyo makuha yung katas. Ayan, sabi nga nila nakakabulag daw to. Pero kami na mismo po ang uh, sumubok. Mas maganda guys kung mayroon kayong dropper para mailagay nyo po sa inyong mga mata. Disclaimer lang po, hindi po kami mga eksperto o mga doktor. Ito po'y karanasan lang namin mula sa dahon ng BINUNGA leaves. At kwento ng mama ko, nung naglagay daw sa niyan, makati nga daw sa mata. Pero nap- napansin niya yung pagmumuta ng kanyang mata dahil sa mga sabon ay nawala. Gumaling po ang kanyang uh, mata. Kaya salamat sa inyong panonood. Ingat and God bless.